Okay na.
Siya sa Bulacan.
Okay. Hi, magandang morning po sa lahat. Ako nga po pala si Rosie Mesicula po. Dati po akong taga dito sa De La Costa, 2006, lumipat na po ako sa Bulacan. Nandito po ako ngayon para ibahagi po sa inyo yung aking maliit na nakakayanan. Bahagi lang po ito ng aking vlog. Sana po makatulong po sa inyo, ha? Maraming salamat sa inyo lahat dahil sa pamamagitan ni Sis Blanca ay nahanap niya po kasi sinabi ko sa kanya na yung bibigyan ko po yung nararapat talagang nangangailangan din po kahit paano. At pasensya na po kayo sa akin nakakayanan at sana po hindi lang po ito yung una natin pagkikita. Hayaan niyo po, baka may susunod na at ang gagawin ko naman po ay mga interview po ako talaga ng mga buhay-buhay naman po natin. Ayon din po sa mga conscience ninyo, hindi po galing sa akin at saka ibang ano naman po yung ibibigay ko doon, cash naman pong binibigay ko doon. Sa susunod na lang po yon. Sa ngayon, ito po muna. Okay na. Ang number 1.
Jerry.
Anim natin.
Jerry po.
Okay. Ako naman si Rosie. Rice for you.
Thank you po.
Okay. Pangalawa. Name?
Annalyn.
Okay. Rice for you. Sunod. Name?
Eddie po.
Okay. Rice for you. Yeah. Name po natin.
Nash po.
Okay.
Salamat po, ma'am.
Okay. Okay, okay. Isa ka na, guys.
Thank you po.
Okay. Kuya? Name?
Thank you po.
Okay. Kuya? Pangalan po natin, kuya?
Jimmy Po. Jimmy Pasco po.
Okay.
Salamat po.
Kuha na po, kuya. Kuya? Name?
Virgilio Lamio.
Okay. Kuya, kumuha na po kayo, kuya.
Thank you.
Okay. Si Sam, name? Si Sam. Kuha ka na, Sam. Yung aking kapitbahay, si name?
Aida. Ito na. Ikaw, Mami, Mami Edith.
<laughs> Ako si Edita.
Okay.
Nanay Edith.
Okay.
Best friend ni Jimmy. Ay, Jimmy Rose.
Salamat. Kunin mo na yung kay Aida.
Aida. Ate Aida.
Oo.
Ito yung Ate Aida.
Oo, tapos, wala na ba?
Ate Aida. Meron pang dalawa.
Sino yung dalawa?
Yung isa, driver, dadaan niya.
Okay. Itong dalawa, okay. Maraming salamat po sa inyo. Itong dalawa, ibibigay na lang natin doon sa, ikaw na ang, Oo.
Oo, ako na. Merong driver yung nagdi-deliver.
O, sige, ikaw na ang bahala dito sa dalawa. O, sige guys, at tapos na po yung pamimigay namin dito ng rice. At nandito po yung aking mga kapitbahay. Kailangan po natin sila kakausapin, guys. Maraming salamat, guys.